Yung sa ano.
Um, good evening.
Hello.
I'm with my teacher one. So, we are nagko-conduct kami ngayon ng benchmarking. So, papasok kami ngayon sa Pampanga Division. Ito yung teacher namin from Pampanga. So, I have here my teacher one. Um, nagbe-benchmark tayo dito kung ano yung pwedeng magawa ng, ng ating teacher, ng ating teacher.
Yes. So, send natin.
Okay, so ito yung representative natin from Pampanga. Ano yung pwede nating ma-share? Uy, ang ganda ng classroom mo, Miss Pampanga.
Talaga? Welcome to kindergarten!
Okay, dahil dyan we're here kasi kailangan namin ng attendance.
<laughs> Grade seven pa lang. So, sobra yung aking na-print doon. Kuha lang kayo, magtira lang kayo sa akin.
Okay, very good.
Ilan ba kailangan ninyo?
Yun talaga yung pinunta namin dito.
Sabi ko na, pinupuntahan niyo lang ako tuwing may kailangan kayo.
So, eto yun. Ito yung classroom ng Kindergarten one.
Oh my God, this is my first time here.
<laughs> Kindergarten. <laughs> Okay.
Kindergarten kasi ito talaga. Mga students ko, para sa akin.
Para sa'yo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> So, room tour tayo. Ito yung room ng taga Pampanga.
Highlights mo naman yung mga...
Ayan. So, meron din siyang mga tingi-tingi dito.
Wait lang, baka may <laughs> water spray.
Ayan, water spray.
Ay, may uh, ay, irrational number pala.
Ayan.
Ang
Meron din
Etong,
basa ko, irritation number.
ako.
ayan. So, ito yung
Ay, pa ganyan.
T L P O.
classroom niya. Siyempre, ma-pink-pink talaga. Ayan. So,
Ba't nag-iingay pa sila pag
ito yung classroom ng, ng Pampanga girl.
Salamat po sa pito.
Ayan.
Ganun lang ako mag-vlog.
Open house. Bueni, buenvenidos. What?
Pag
So, um, meron kasi kaming open house ngayon.
Bienvenidos.
So, lahat ng mga parent is papasok sa mga classroom. So, ito yung bahay ng taga Pampanga.
Congratulations.
Tapos syempre, i-apply natin yung rule ng DepEd, no?
Naka, ng, <laughs> oh, <laughs> taga DepEd din pala dito. Dala-dala hanggang dito. So, meron pong birthday party nakikinig.
<laughs> Uy, itong agenda.
Ayan. And of course, nakatema din dapat ang damit niya ngayon sa kanyang, sa kanyang <laughs> tablecloth. Okay, thank you, Miss Pampanga.
Party-party kasi.
Thank you, Miss Pampanga.
Ay, may pagkain daw.
So, kasama natin ang ating Teacher one from
Ay, may pagkain pala dito.
So, halika dito.
Batangas. Tinutour natin siya,
Halika dito,
Starbucks.
benchmarking yung nangyayari.
Junior.
Ay, mga pagkain.
Oh.
Ayan, we have, we have food here, offering niya.
Ang Starbucks. Starbucks.
Ayan, Teacher one from Pampanga.
Um, sneakers.
Oh, Starbucks na nainom na.
Okay.
<laughs>
Sneakers, mint.
Good.
Meron pa ako dito.
Pasok tayo
Binibigyan mo na.
Kisses.
sa iba pang teachers. So this time, this is the classroom naman of our friend Ricky Bustos from Jensen. Ayan, meron siyang pa-star. Meron din siyang pa-music. And ready na rin siya for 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 his, ayan.
Yan. So, tingnan natin. Meet your teacher! Tadan! So, this is his classroom. Wala siya dito, so in-invade namin yung privacy niya. Okay. <laughs> Ang saya dito sa classroom niya. Hey, dreamer! Yan. May pa-mirror po siya. And of course, the honor of our classroom.
Wow!
Andito na yung honor.
Pasok ng ano?
Ano? So, from from Jensen Department, um, Jensen Division, andito na yung ating ano, Teacher five ng Jensen.
Walang pasabi?
Ano masasabi mo sa classroom mo?
Um, wala.
Okay. Thank you!
Thank you po mga taga-DepEd.
Lipat tayo sa ibang ibang division, kasama pa rin ang aking Teacher one dito for the benchmarking.
Wala din pagkain.
Walang ano?
Uy, meron akong pagkain.
Okay. Ito naman from Iloilo Division. Ano yung bago dito sa kanya? So, ito yung classroom niya. May paganyan-ganyan. Yan. Taran! Meron pa siyang pa-star-star. And, ganun lang, pa-star. Maraming pa-star. Ayan. Kompleto siya dito ng mga listahan ng mga pangalan niya. Ayan. So, wala na siya dito. So, lipat tayo sa ibang classroom. And we're here ngayon sa Cotabato City Division. So, ito yung classroom ng ating representative sa Cotabato Division. Ayan, of course, pag teacher ka dapat, pak!
Ako tama naka sleeveless.
Sexy ka! Ayan. So, okay lang magturo ba dito na nakaganyan?
So, dapat paghubad daw sleeveless. Yes.
Ayan, so hindi magpapatalo yung isa. <laughs>
Okay lang magturo dito sa sa Amerika na naka-sleeveless. Basta hindi lang makita yung dede mo.
Oh, see?
Tapos, pag raise ka ng hand, iganyan mo lang.
Mm. Mm-mm.
<laughs>
This is the most tindahan ever na classroom. Tingnan mo. Ah, diba?
Oh my God, tindahan?
Meron siyang, meron siyang pa, marami siyang pa-effect dito sa classroom niya.
Gaga!
Kita mo?
Ano yan?
Ayan, may pa-ganyan-ganyan pa siya.
Ano tawag dyan? Umex? Ano yung tawag sa, ano? Yex! Yes, oh!
Yeps Club. Yes, oh.
<laughs> Para-paraan.
Para-paraan. <laughs> Okay.
Para hindi po ako makagastos ng mga lalagay ko sa store.
So, Cotabato City Division represent. Okay. Ayan. So, yun yung pinaka-useful talaga yung mirror. Ganun, ginagamit ng mga taga Iloilo Division. Ayan.
Nalabas na ako.
Okay. Lipat tayo sa Jensen Division. And we're back sa Sarangani Division. Ang ating Sarangani supervisor this time. Sexy sexy sa kanyang dress. And of course, ang pinaka-bonggang-bonggang meron tayo dito. Anong pangalan ng ahas mo na yung?
Goldie.
Goldilocks. Okay. Hi, Goldilocks. Shh. Ah.
Say hi to Ninong Goldie. Hi to Ninong. Ninong, buy me a frozen mouse.
Mm. Mm.
<laughs> Ninong, buy me a frozen mouse.
Mm. Parang kailangan niya pa ng tulugan. Makikita siya masyado.
Hindi, hindi ko pa gilagay ang other na ano niya, accessories.
Okay, so ito din ang classroom ng ating Sarangani Division represent. Okay, so wala na yung teacher one ko na nagbe-benchmark. Iniwan niya na ako mag-isa. Ayan, may pa-rainbow si ate. Bye, Goldie!
Bye, Ninong!
Next station tayo, Batangas City Division. Representing the Batangas Division. Ayan, nandiyan yung mga artwork talaga ng mga anak niya. Dun, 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 dun. This is very interactive, diba? Mm. Mm, mm. Ang lawak ng room niya. Sa lahat siya may pinakamalawak na classroom. Of course, meron din siya ditong pa-clouds, ganyan. And of course, may pa-drawing pa siya dito. <laughs> Mm, ayan. May pa-mirror din siya. Lagi niya tinitingnan mukha niya. Okay, bye for now. Focus muna tayo sa braces. And meron pa daw siyang ganyan. Ayan. Ah. And of course, oh, we are celebrating pala ngayon the success of, of our teacher one from, ayan, siya pa ang ating teacher of the month. Balik natin sa kanya. Oh, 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 deserve naman, di ba? <laughs> Okay, congratulations, Sir Adrian. Okay. And of course, hindi magpapatalo ang ating Pigcawayan Division. Ito yung ating classroom. Ayan, meron tayong paganyan. Of course, meron tayong teacher's table there. Yung bintana natin, tinakpan na natin para magningning. And then, ready na yung clear touch natin. Ready na yung ganyan. And we have the Dreamers Galaxy, the Galaxy Classroom. Parang ganun, ganun, yan. Yan lang naman, meron tayong paganyan, meron tayong paganon. And meron tayong paganito. Ayan.